Oh, lang classmate to gikan balik Thailand, no? Shout out ani.
Magandang araw po sa lahat. Welcome to my YouTube channel, Dexter Workz.
Shout out.
Meron tayong ayusin ngayon. Maingay daw yung kanyang makina. Let's do this!
No. No. Grabe yung tingog niya ba? Sa pikas, grabe, grabe dre. <clears throat> Grabe ang tingog niya. Luoy na kaayo. Tulungan na to, di na to idugay kay para di mo init.
Tapos na nating napakinggan yung kanyang makina. Napakaingay, parang gilingan ng bato yung kanyang makina kapag umaandar. At bago tayo magsimula, at kung bago ka pa lang sa aking walang kwentang channel, sana huwag kalimutan na mag-like, share, subscribe, at pakipollow na rin yung Facebook page ko, Dexter Workz. Salamat po. Ngayon, ang gagawin natin dito ay kailangan natin i-overhaul itong kanyang makina. Baklasin ko lang to lahat para makita natin kung ano yung problema dito sa kanyang motor, bakit napakaingay.
Tama na presyo ba? Go.
Ito na, nahati na natin itong makina. Tatanggalin ko lang itong kanyang mga transmission at saka selector drum at itong kanyang selector fork. Tapos tatanggalin natin itong kanyang sigunyal.
Ayo na gini. Layo na gini.
Ngayon tanggalin natin itong kanyang sigunyal. At pagkatapos tingnan natin yung kanyang connecting rod. Ayan, napakaluwag na pala yung kanyang connecting rod. Kaya pala maingay. At saka itong kanyang side bearing, hindi na umiikot, hindi na tuloy-tuloy yung kanyang ikot.
Oh. Pati ka ni. Oh, ungot-ungot oh. Di tuloy-tuloy tuyok.
Matigas na siyang ikutin. Kaya kailangan natin palitan ng bagong side bearing at saka connecting rod.
Ito sa ipamasin. Ilisan siya. Kani ilisan.
Tapos ipamachine shop natin ito, ipa-align natin itong ating sigunyal.
Kani ilisan. Dapat Mm.
Ito na, tapos na natin napa-align at napalitan na natin ng bagong conrod, connecting rod at saka side bearing itong ating sigunyal. Ayan o, hindi na siya maingay, hindi na siya lagutok, di tulad kanina na napakaluwag yung kanyang connecting rod. Ngayon ikakabit na natin ito. At saka yung kanyang main bearing ay nabasag na pala at napudpud na. At shout out pala dito sa may-ari na kaibigan natin na classmate na si Rolando Cisnorio.
Ah.
Shout out sa iyo, dumayo ka pa dito sa Santo Tomas de Balog, Davao del Norte para magpaayos dito sa atin.
Oh.
Kailangan nating painitin ito para malambot lang siya, madali lang ipasok itong ating sigunyal. Ayan, kinamay lang, pasok na.
At ito rin kanyang transmission gear, kakabit natin. At itong kanyang kicker. Merong nagtatanong dito na si Engineer Nimrod Jory Jukino Conrado kung ano raw yung silbi nitong sigunyal. At itong ating selector drum, ayan. Tapos itong selector fork, itong dalawang selector fork na ikabit natin. Tapos yung kanyang pin, ayan, pasok na. Tapos hanapin natin yung neutral position dito. Kailangan nating mahanap bago natin ito itakpan. Ikutin natin itong selector drum, tapos itong ating main shaft at saka counter shaft. Kailangan hindi ito sasama yung ating main shaft dito sa counter shaft. Ibig sabihin, nahanap na natin yung neutral position. Kapag inikot natin itong counter shaft, tapos hinawakan natin itong ating main shaft, hindi ito sasama sa counter shaft kapag inikot natin. Ibig sabihin na hanap na natin yung neutral position. Ngayon lalagyan na natin ito ng tornilyo, tapos higpitan natin. Tapos ikabit na natin yung kanyang oil pump. At ikakabit ko lang lahat itong mga parts dito sa kanyang side case. At shoutout pala sa kaibigan natin na taga-suporta dito sa ating YouTube channel na si Edward Wardix Chula. Shoutout sa iyo, amigo. Tapos si J-Boy din. Tapos si Christian. Tapos si Mambila Conrado. At saka si Brigido Alpanti. Tapos si Nelson Leones. Tapos si Paloy.
Tapos kay Boy Baldo. At saka dyan sa kapatid ko na nasa Saudi na si Margie Jukino. At saka si Mary Grace Jukino nandyan sa Santo Niño, Talaingod. At shoutout din kay Ricar at saka kay Mars.
At saka kay Mama Maria at saka kay Papa Carlito Jukino na nandyan sa Thailand. At sa aming mabait na pastor na si Pastor Vic Palomeras at saka si Pastora Lisel Palomeras. At kay Dabi, God bless po sa inyo. At ngayon tuloy lang natin itong ginagawa natin. Tapusin ko lang muna to.
Ani lagi. Ani binako. Dalawa lang ko lasa.
Ang tiguan. Ako nang 27. 43 man tanan man ah.
Original pa niya na ano?
Pun pa
Motor mate. Ayan, sa Suzuki ba nakuha? Kawasaki mo ha.
At ito na yung bagong bore kit na Bwin ang brand. Standard po ito, 52.4 mm. Mura lang po ito, nasa mga 1,000 plus at may kasama na itong gasket at saka cylinder gasket.
Siya, meron po siya ditong piston pin,
Tapos piston pin at saka piston pin lock. At itong piston rings, ayan.
saka piston rings,
Tapos ito na yung kanyang bore at saka piston.
yung kanyang bore at saka piston. At ito na yung kanyang piston pin lock.
Napakaganda yung pagkakabalot. Ito yung lock niya. Unahin natin itong ikabit itong kanyang piston pin lock dito sa kanyang piston.
Unahin natin itong kanyang piston pin lock. Kabit natin dito sa piston. Gamitin natin pangkabit para mas madali. Ayan. Ayan, naikabit na natin yung kanyang piston pin lock. Ikutin natin ng isang beses para alam natin na pasok na siya dito sa kanyang hiwa. Ayan, pasok na siya. Tapos, piston rings. Napakaganda yung pagkakabalot. Oh. Napakalinis at saka napakatibay. Ang ganda tong Bwin. Parang original rin ng pang Honda XRM 125. Unahin natin ikabit itong kanyang oil ring dito. Ayan, pagkakabit dito yung may matulis, dapat sa ibaba ito. Ayan, focus natin. Ayan. Tapos tapat natin dito sa butas ng kanyang piston, mayroong itong may mga maliliit na butas. Ganito lang yung pagkakabit niya. Ayan. Tapos dito, itong dalawang ring, meron itong nakalagay. Saka dito, walang marking yung isa. Ito po yung sa bandang itaas. Ito, merong sign dito na parang arrow. Hindi pala A ito. Dito ito sa gitna. Yan. Ikabit natin. Tapos, piston pin. Ayan. Tapos, yan. Para suwabe. Madali siyang ikabit. Yan.
Nung wala lagi nagasimba ang
Okay lang unod. Ano mo? Siguro na lang.
At ito na, na-timing na natin yung kanyang flywheel dito. Na ilagay na natin dito sa kanyang letter T at dito sa kanyang cam gear, itong tulok na to. At saka may hiwa dito sa butas, nakatapat na siya. Ibig sabihin na timing na natin. Ngayon ikakabit na natin itong kanyang makina dito sa kanyang chassis.
Okay.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Now and at the hour of our death. Amen. Flesh and the Lord is with thee.
Tunga mit.
Blessed art thou forever sinners, now and at the hour of our death.
Tumoy mit.
Amen. Of Christ.
Ngayon, subukan natin, paandarin natin kasi maingay ito kanina. Ngayon, pakinggan natin.
Bugnaw na.
Ayan, ayos.
Ayan, okay na.
La maka-Jollibee na gid.
Napakalamig na ng tunog dito sa kanyang makina.
Ha.
Nawala na yung kanyang ingay dito sa kanyang makina, yung lagitik at saka lagutok na parang merong mga bato doon sa loob ng kanyang makina.
Namay 75 kanang mix in mat katong beef ay chicken man imuha no.
Nawala na yung parang tunog gilingan ng mga bato.
75 ay 995.
At ngayon titingnan natin yung langis dito kung nabumba ba dito sa butas ng kanyang tappet cap.
T1. Nahurot na daw ang among Jollibee lang.
Ayan, okay na, nabumba na yung kanyang langis.
Ano gabi na gyud.
At hanggang dito lang muna tayo mga amigo. See you in the next video. Ride safe sa lahat. Peace, I'm out.
No.